What's that, Mirah?
Baby.
Baby, may I see? Oh, <laughs> may I see? What's this? Oy, wow! Oh, baby lotion from Unilove. You say Unilove.
Love.
<laughs> Unilove. Hello guys! So ito nga yung ginagamit ni Mirah na lotion. Tama, Mirah? Yes? Yes? Yes. Ito yung binibili ng mommy niya para sa kanya at sa produkto nga from Unilove. Kahit yung mga diapers niya is uh, from Unilove before. Ngayon, iba na yata. And may iba pang mga products si Mirah na from Unilove. Kaso tulog pa si Mami, hindi namin maipakita. Ito muna. Itong lotion na to ay napaka-smooth neto para kay baby. Maganda para sa skin ni baby. Design para sa skin ni baby Mirah. At pwede rin pala siya sa face ng adult. So, kaya pala naglalagay yung mami niya neto kasi smooth siya sa skin, sa face. Okay, pwede nyo itong i-try. Say, baby, try. Try. You say try. Try. Lana. <laughs> Akin na to. Masundot ka neto. Uh, say again, baby love. Ah, Unilove.
Baby love.
<laughs> Hindi ba? Unilove. Unilove.
Love.
<laughs> Love na lang.
Love.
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 Love. Love. Cheese.
Bye.
Bye. Bye.
Oh, say bye, guys.
Bye, guys.
<laughs>